Water signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. So we have the child, the stars, the birds. Tingnan natin. So ayan po, ano, may nag-aaral ba kayong anak? Water signs. So, nasasubaybayan nyo po talaga yung kanilang paglaki. Clarify natin kung ano ba yung mga ibig sabihin niyan. Spirit guide, tingnan natin. Ano po ang mensahe natin for water signs? We have the devil. Guide nyo yung mga anak nyo. Maaring meron po dito, mm, hindi na gaanong nag-o-open up sa inyo. Siguro nagbibinata or nagdadalaga na rin kasi. Baka kasi meron dito ay na papasama siya sa mga ano, mga bad influences na sa kanyang mga, mga bad influences ba ng mga kaibigan. So we have the Fool. Okay. We have the Hierophant. Merong may dinadala dito na mabigat. Oo. So yung iba po sa inyo, akala ninyo, alam nyo na yung nangyayari towards sa isang tao kasi nagkikwento siya sa inyo. Pero marami pa rin pala talagang nililihim. Kaya mag-iingat po kayo rito, no? Bantayan nyo talaga yung inyong mga anak. Tignan natin kung ano pa yung mensahe pagdating naman sa love life mo. Punta muna tayo sa love life mo, water signs. Kamusta po ang love life ni water signs? Meron tayo ditong spirit, trapped, we have present. Okay, let's see. Clarify natin yan. Ano tong spirit na ito? So, we have Seven of Pentacles. Yung iba po sa inyo, ayan, wag daw kayo magmadali pagdating sa relationship, sabi ni Universe. Kasi pwedeng may mga tao dyan, no, na gusto nyo na talaga, kunwari gusto nyo nang sagutin, gusto-gusto nyo talaga. Kaya lang sinasabi dito, kilalanin nyo daw muna. Mm-mm. Or pwedeng may hinihingi kang, ano yon, signs kay Universe, hindi niya binibigay kasi <laughs> ayaw kanya mapasubo dito sa taong to. Ayan po, kilalanin mo daw muna. So, your angels, your guardian angels, your spirit guides are protecting you.
Okay, meron naman dito, trap ba? Yan. Sa isang marriage na toxic. We have Ten of Pentacles. So, halo-halo yung energy natin dito, no? So, ito pwedeng sa mga single po ito. Sinasabi po rito, nakilalanin nyo muna yung tao na ayan, lumalapit po sa inyo. Kung kayo naman ay in a relationship, maaring hindi kayo mapakilala sa family ng person mo. Ayan po. O yung iba sa inyo, uh, toxic na yung energy na binibigay ng person mo, hindi mo siya mapakawalan dahil super close mo sa family niya. Or yun na lang yung ba yung pinanghahawakan mo, yung family niya. Pag-isipan mo yan. Tapos, we have Ten of Pentacles naman po pagdating sa mga mag-asawa. Yan, sa mga mag-asawa natin, maganda yung araw ninyo ngayon, maganda yung energy sa bahay, sa family, nagkakaintindihan, nagkakasundo. Tingnan natin, pwede rin baka may lalabas dito. Kakain ba sa labas, ganon. Magbabanding. Check po natin, pag parang may magbabarbecue. <laughs> Yan yung nakikita ko rito. Water signs. Pagdating naman po sa trabaho, kung meron po kayong work, we have the Tower, the Magician, Queen of Pentacles. Okay, marami po sa inyo dito, matagal na kayo sa work, ginagalang na po kayo, pero meron ako nafe-feel din dito eh, parang i-give up nyo yung inyong trabaho. Strength. Okay, pwede yung iba sa inyo i-give up nyo yung work na to because of your kids. Because of your family din. Mm-mm. So, yun lang. Siguro, bago nyo i-give up to, you make sure na meron kang ipon, ganyan. Sabihin natin para ba, kung meron kang gustong simulan, kung nari negosyo, makapagsimula ka pa rin kahit na wala ka ng trabaho. Kasi parang may biglaan kang decision na gagawin dito. And pwedeng hindi ka sanay na walang work, walang ginagawa, water signs, ma, baka ma-depress ka niyan. Kaya paghandaan mo rin to ha, if ever ito na ay napapag-usapan po ninyo. Check naman natin sa negosyo kung meron po kayong negosyo. We have Three of Pentacles. Meron tayo ditong Four of Wands. The World. Ang ganda ng negosyo nyo. Kamusta ba yung sales ngayong araw? Ayan po, Two of Wands. So parang may mga hinihintay rin talaga kayo, no? Parang madami kayong hinihintay dito pagdating sa inyong negosyo. Good energy po ang pinapakita rito. Okay yung supplier nyo, yung staffs ninyo, maganda yung business ninyo. Tapos pwedeng mabilis maubos yung inyong mga products. Madali nyo siyang nadidispose, yung tipong gano'n, no? Nabebenta ka agad. Pwede rin may mga resellers kayo dito.
Ayan po. So parang, yung iba naman sa inyo, parang hindi lang isa yung source of income ninyo o yung business ninyo. Mm-mm. Pwedeng may naiisip pa kayo ditong iba. Siguro iba sa inyo, naiisip nyo pa lang to or inaayos nyo pa lang ngayon, hindi nyo pa nasisimulan. Pero meron po dito, ayan, dalawa or tatlo yung business ninyo. So yes, medyo marami rin kayo talagang bayarin pagdating dito sa negosyo. Alam mo yung superwoman, superman, parang ganun kayo eh. Ganun yung energy nyo. Kasi paano nyo yan nagagawa? Ang hirap kaya isang business nga lang, di ba? Mahirap nang i-handle. Yan pa yung iba sa inyo, ang dami. So, pwede rin kasi you have the support system. Meron kang mga tao talaga dito na pinagkakatiwalaan mo. Mga professional yan. Check natin. Pagdating naman sa kaperahan. Okay, kamusta naman ang iyong kaperahan? Water signs. Sa kaperahan, we have the High Priestess. So, yung iba po talaga sa inyo, matalino talaga kayo. Magaling kayong gumawa ng pera. King of Wands. And ma-action kasi kayong tao. So, siguro dati, plano kayo ng plano. Sabi lang kayo ng sabi ng mga gagawin ninyo. Ngayon, hindi na. Ang ginagawa nyo dito, kumikilos na po kayo. Knight of Wands. And you're very passionate kasi sa mga ginagawa mo. Kaya ayan po, oh, pag minanifest mo talaga, pag uh, galing talaga sa puso mo, ang bongga ng mga dumarating na kaperahan para sa'yo. Seven of Wands. Tsaka ayan, hindi ka na din super, ano, maluwag pagdating sa pera. Alam mo na yung limit mo. May limit ka na. Tapos pag may gusto ka talaga, yun nga, ginagawan mo talaga siya ng action. Kaya maganda rin yung kaperahan mo eh. Mm-mm. So, you learn the hard way naman. No? Kaya lang yun yung iba sa inyo, pagtuunan nyo din talaga ng pansin yung inyong pamilya, yung inyong mga anak. Kasi yung iba dito, pwedeng busy-busy kayo sa pagkita ng pera. May mga nakakaligtaan kayo. Okay, tingnan po natin ano ba yung pwede pang mangyari sa'yo ngayong araw. Ano ba yung pwedeng maganap pa? We have the moon. Meron talagang may sinisikreto sa'yo dito eh. Six of Cups. Anak mo talaga yung pinapakita. Or meron kang friend dito. Kung wala naman kasing anak yung iba sa inyo, na may friend kayo dito na maaring, ayan, makakausap mo, magkakabati kayo. May, medyo matagal na din kayong hindi nag-usap. Nagkaroon kayo ng samaan ng loob dito. Or may friend ka po dito na may gusto sa'yo, na aamin sa'yo, magko-confess siya. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come.